Pasok na naman tayo, ano, sa work, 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 work. Ay, naglalakad nga pala tayo. Naglalakad nga pala ako. Wala. <laughs> Madaling araw din, ano. Ang oras dito, guys, magse-7, ganito. 7 o'clock. Madilim-dilim pa. Kumbaga sa Pilipinas, madaling araw. Maga na dito, para madaling araw pa sa atin. Dito sa Malaysia. Bali mamaya uli. Update ko ulit kayo, guys. Bye-bye.